Ay, eto na nga at ako'y nakapanood ng nagluluto ng dinuguan nung nakaraan. Yung boses ko pala, mga mare, ay huwag nyo nang pansinin dahil medyo sinisipon ako. Yung ang init-init ng panahon pero sinisipon ka. Eto na nga at bumili na ako ng karne ng baboy na pwedeng pang dinuguan. Tapos ganyan lang yung hiwa-hiwa ko. Sabi ko nga, paano ako magdidinuguan kung walang benta ng dugo ng baboy dito sa Japan? Pero huwag kayo mag-alala dahil gagawan natin ng paraan yan. So prepare ko na yung sibuyas, tapos yung bawang, ayan. Tig, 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 tig lang. Ano daw? Tig, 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 tig. Yan. Oh. Alam nyo ba, dati hindi ako talaga marunong magluto. Prito-prito lang, ganun. Pero nung nagkaroon na ako ng anak ay kung ano-ano na, naging chef na ako, mga be. Kulang na lang talaga yung tunay na asawa para matikman naman yung mga luto ko, be. Ay, ganun ba? So, ayan. Oo, ready na ako, be. Ready na, ready na. Aha. So, ayan, impisok ko na pala yung karne. Tapos, imekos-mekos. Tapos, dapat maging brown, brownish na ganyan. At dahil medyo matabang yung nabili kong karne, ay ang dami kong natanggal na mantika niya. Hate fat, sabi nung matabang kagaya ko. Uy, hindi naman. So, ayan na nga. Mga nagtatanong kung anong ginamit ko, ito yung tinta ng pusit. Ayan. Kadalasan, sinahalo yan sa mga pasta, pero ginawa kong pang dinuguan, mga be. So, ayan, mabibili nyo yan sa mga supermarket, ganun. Kaya pwedeng-pwede to sa mga hindi kumakain ng dugo ng baboy. Kalasa niya talaga. Feeling ko lang ha, feeling ko lang doon sa luto ko, kalasa niya. So, nilagyan ko lang siya ng, ayan, sili, paminta, suka, tapos konting asin lang. Hindi kasi ako medyo maalat. Ay, ano daw? So, habang yan, pinapatuyo ko yung sabaw niya, nagsampay muna ako, 'di ba? Ganito yung mga OFW. Sino nakaka-relate? Nagluluto, naglalaba, ayan. Multitasking, mga mare. So, bago nga pala ako kumain, ay umiinom ako ng placenta from Mosbeau. Hindi ako na masyado nagpapaputi, mga mare, pero gusto ko medyo nag-glow-glow yung balat ko. Tapos, naglalighten yung mga peklat ko. Tapos, yung mga pinanggalingan ng mga tigyawat, ng mga ganon. Meron pa ako dito. Gusto nyo ba for free lang? After ko nga maluto yung dinuguan, ay sabi ko magsasangag ako. Meron nga pala akong biniling frozen na na mga ganyang mekos-mekos na kung ano-ano na sinasahog sa, ano yon? Sinangag ba? Sinangag. O, di ba gabi tapos nagsinangag ako. Sabi ko dadamihan ko na kasi baon ko pa kinabukasan tapos kakain lang ko pa ng umaga. O, di ba? All multi-purpose, mga be. Ako lang ba? Ako lang ba yung nakakaisip na parang paulit-ulit na lang yung ginagawa ko? Magluluto ng pagkain, matutulog, gigising, magtatrabaho, uuwi, maliligo, magluluto, kakain, matutulog, magbibihis, maliligo, papasok, ganun be. Paulit-ulit na lang be. Sign of aging na ba to o sign na ng, oy, mag-resign na tayo, mag-retire na tayo sa kakatrabaho. Wala din lang tayong naiipon, umuwi na tayong lahat. Ah, charis! Meron ako ditong chili garlic, galing pa sa Pinas na pinabaon sa akin ng mama ng jowa ko. Mama at papa pala ng jowa ko. Watch out sa inyo, mama and papa. At dahil tamad akong gumawa ng miso soup ngayon, may nabibili sa mga supermarket na mga ganyan, sa mga pamilihan na ganyan. Ayun, nakasachet lang siya. Tapos yun na. So, itadakimasu. Kain na tayo, mga bi. So, nakikita nyo na sa bandang right ko, yung parang tubig dyan na tea. Ay, parang tubig na tea. Tea talaga yan. Tsaa. Mugicha yan or barley. Ayan, nabibili din yan sa mga mura lang yan eh. Tapos, ayan, binababad ko lang siya ng matagal. Tapos, ayan, for the inom na ang person. Kadalasan, hindi umiinom ng tubig ang mga Hapon. Ganyan yung lagi yung iniinom nila.
Tsaa lang talaga, tsaa, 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 umaga, tanghali, gabi, habang kumakain, lahat ng pagkain nila may tsaa. At chika ko lang, mga mare, yan daw yung dahilan nila kung bakit mahaba ang mga buhay ng mga Hapon. So, dahil palagi akong pagod sa trabaho, kaya lamon ako ng lamon. Hindi ko talaga mapigilan lumamon ng lumamon. Sabi ko, pagod na pagod na nga ako sa trabaho, tapos titipirin ko pa yung sarili ko. Eh, lumamon tayo ng lumamon. Baka may gusto kayo ipaluto sa susunod, comment na.